Let it go. Let it go.
حاجيك.
You're not gonna get enough. Let it go. Let it go. You want now. You just a true bunny. La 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 bunny. La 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 bunny. Hello. Okay.
Hello.
Oh.
انت الوحيد اللي ما شفت منك.
وانت الوحيد اللي انا ما فكرت أسألك.
Like one. Thank you.
Like one. Thank you.
انت مع سليمة ولا
<laughs>
ما راح اقول لك الا الحق.
شفتي؟
Okay. Ano ba yun?
عادي لا رحب ولا شيء.
Okay.
اي عادي لا رحب ولا شيء، بالعكس. الا كان هم اللي جايين يشتغلون عندنا مو
Doon lang. Oh. Mag-send ka na, bebe, ng ano mo para i-follow kita.
Mag-send ka na, bebe, ng ano mo para i-follow. Mag-send ka na, bebe.
انا وصيته قلت له خالتي ما له داعي تهرب وهو تفهم. هذا الحين لازم
Mizan office, hello.
Mizan office.
خليها علي انا وقفها عن حدها.
ها ها ايه ليش مو مستوعبة؟
Bakit hindi ko?
ان خالتك راحت شافتهم، شافت مبارك.
الطقاق اللي يطقهم ايه هو مبارك، انا شكلي باي نجاة باي.
ايوه انا بروح ما اقدر. شنو يبا؟ ايش قلت؟
تبي تشوفه تجيني غيره لا. تبي من وراي؟
ابوي يما.
ابوك ها؟ هين انا تليفون هذا ردي له تليفونه وهو يكلم ابوه متى ما يبي.
Oh,
وين ابوه؟ اقول لك ردي له اعطيني اياه.
Bahay mo, bebe. Nabigyan na kita.
Bahay mo, bebe. Nabigyan na kita.
Bakit?
Bakit?
<laughs> <laughs>
أنا معلقة يما.
Ang gulo, 'di ba? O yan.
Ang gulo, di ba? Ayan. Ang gulo, di ba?
ما اسمح لك تدخل بيتي.
Ayan.
وأنا ما اسمح لك ولا اللي معاش توقفون قدام بيتي.
Paki-ano naman.
وين دانا؟
دانا بتسكن هني، توكلوا بس، خليها تمر تسلم قبل ما تسافرين سفره جديدة.
Mizon Official. Parang naano na kita. Ba't hindi kita maano, bebe? Konti lang to. Ayan, nagsend na si Juan.
لو سمحت، هذا موضوع بيني وبين أبوي، انت ما لك علاقة، أرجوك.
معاك حق، أنا اعتذر.
Asan na kayo, mga bebay?
بس صدقيني أنا اطمن عليك.
Asan na kayo, mga bebe?
أنا
<sighs> Ba't hindi ka nagbaba, bebe?
Ba't hindi ka nagbaba, bebe?
غيرتي بالمطار بيت أبوك اللي حاتيك.
هو ولا غيره. ماما اللي يتكلم عن أبوي أنا بنفسي راح اوقف عند حد من
تخيل حشيمته من حشيمتي.
هذا أبوي.
Titingin tayo ng ano. Uy, yun. Thank you so much sa mga nanonood sa akin.
Titingin tayo ng Thank you so much.
Ba't hindi ko mabigyan ng jacket si Bebe? Hello, Jacket Blue, like one. Hello!
Hello.
أمانة
Hindi ka nanood, kaya ganun.
والله لو تعرف ايش كثر أنا اعزها واعتبرها مثل بنتي.
مو مهم هي، المهم أنا أصلح كل شيء
Magpapatugtog tayo.
ويمكن أندم لو قلت، بس أحس إنك لازم.
شنو؟
Ay.
أنا تزوجت ما كان عندي ثقة بنفسي. معقولة كل التجارب الفاشلة
Oy. Thank you.
ما يبني الثقة أنا ما قصرت في حق عيالي، ما أبي أقصر في حق
Magpapa-sound tayo. Ewan ko kung maano ako nito.
Show me a piece of your heart. I'm calling you up to get down, down. Show me a piece of your love. I'm calling you up to get down, down. Show me a piece of your heart, a piece of your love. I'm calling you up to get down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to get down, down, down.
What? Sorry, just quickly. What it is?
Da da da, da, down, down, down. Da, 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 down, down.
Wala naman ang mga
Down.
Basta Pinoy Music Lover, sikat na sa buong mundo. Basta Pinoy Music Lover, mai-love ka sa mga boses nila.
Dahil sa'yo ay natuto na akong magmahal muli. Di tulad noon.
Pinoy Music Lover Song Remix by DJ Jestoni. Slow Jam Remix.
Ibinuhay mo.
Dahil sa'yo, punong-puno ng saya ngayon ang buhay ko. Di tulad noon.
You are listening to the music of Pinoy Music Lover.
Salamat mahal na dumating ka ngayon at ako ay minahal.
Wow! Walang makausap.
Magpakailanman.
Pinoy Music Lover. Sikat.
Nang ako'y nag-iisa noon, kung paano babago. Hanggang nakilala ka, o aking sinta. Buhay ko ay nagbago
Slow Chop Remix with DJ Destiny Idol.
ng pag-asa. Nang dahil sa'yo ay natuto na akong magmahal. Di tulad noon. Salamat mahal na dumating ngayon at ako ay minahal. Magpakailanman.
DJ Jestoni Kamay Remix.
Basta si DJ CD Laulita ang magmix, sunog ang speaker. Powered by Team Flammable Family.
Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay bago na? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nagbabalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, di ka lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, hanggang ngayon
This is Team Flammable.
Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako matutulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan.
Basta si DJ CD Laulita ang mag-mix, sunog ang
Sir Jet.
speaker. Powered by Team Flammable
Doktor mo.
Family. Guys, kakita kamo sa mga loyal sa Team Flammable lang na.
Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinig ng puso ko?
Hello sa mga bebe.
Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di na maglalaho. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako matutulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan.
Bahagi. Magla-live din ako mamaya sa TikTok, mga bebe.
Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw At gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. At ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Bawat dinugmaan, doon ka.
Ang hirap naman mag-live dito.
Mine 139 na lang po. 12 pieces, 139. Free delivery pa po tayo anywhere po sa UAE. Pwede kayong magpa-deliver na. Pwede rin kayong magpa-reserve ng end of the month. Yay! Pa-share, share, share naman ako nung live natin. Ang cute-cute, oh. <coughs> Turn. Asan pa yung ibang kulay? Ayan. Meron tayo. Basta ang brand nito, ito, navy green. Okay lang, Madam Angelita. Ano na po, ma'am? Mabuti na ako. <laughs> Basta sa may gusto nitong mga belt bag ha, naka-sale lang po tayo. 12 pieces for 139 dirhams. 12 pieces for 139. Sa 139 po, ay free delivery pa po tayo. 12 pieces, 139 free delivery. Yung may gusto po ng mga flower-flower na katulad ng suot ko, binibenta ko siya, meron tayong iba-ibang kulay dito. Pasabay sa order lang to, madam. Pasabay sa order sa end of the month, 20 dirhams. Madami pa akong ibang kulay nito, ha. Kitchenwares mo dati, Madam Cristeta, wala pa tayo noon. Baka sa Sunday, Monday pa, inshallah. Sunday, Monday. Meron tayo. Basta po sa may gusto ng mga ganito, ha, pasabay nyo lang sa order nyo, 20 dirhams lang po, 20 dirhams. Pa-share, share, share naman. Bakit galit na galit slowly ang <laughs> Madam, ay si Madam, yung tatay ko pala yan. Tay, ganito talaga yung boses ko. Mahinhin na nga to eh. <laughs> Ayan, sa mananalo po, magkakamit tayo ng pangalan nito, Skechers shoes po ang makakamtan na po ng mananalo ka.
Ay, okay, kuha ka 10. <laughs> Ayan, sa mananalo nito ha. Ito po mananalo. Bashers.
Hindi ninyo natatandang
Po ng lalaki yung aking Ang plain big size to ha.
Половина моя, половина твоя. Я себя не делю. Все, что любишь, на два, нас трудно было принять, это трудно было простить, но ты с кем-то полюби, упал на землю, как